Game. Ha?
Okay na po.
Okay. Magandang hapon po muli sa pagbabalik ni Mother Paring. Sa inyo, ano? Sa pagbabalik ni Mother Paring sa Facebook, September 3, 2023. Isang muling magandang pagpasok at magandang umaga po sa buong kapuluan. Muli po akong magkakaroon at magre-report ng aking mga ginagawa sa aking panggagamot. Itanong niyo po sa akin kung bakit. Alam niyo mga minamahal kong kapilipino, kaya lang po ako magpapakita sa inyo ng ganitong mga natutuklas kong karamdaman, eh para naman po magkaroon ng mahiwagang kagalingan ng mga tao. Kasi po, kung hindi ko pakikita sa inyo ng aktwal itong aking ginagawa, hindi po kayo magkakaroon ng experience o paniniwala. Kaya po ngayong umagang ito, ipakikita ko po sa inyo ang isang pasyente ko na nagamot. Pero bago po ang lahat, ipakikita ko po muna ang aking nakuha. Kuya, akin ang number 1. Ito. Iabot mo dito. Number 1. O, mga minamahal, o, hawakan mo. Ito ang aking nakuha na number 1 sa loob ng kanyang tiyan. Hindi ba kayo natutuwa nito na kung ito ipaghalimbawa ninyo na napakataas ng creatinine ninyo, eh nandoon itong bakterya na ito naka-stack, nakapulupot na ganyan po sa bituka ninyo. Samantalang ito, ha? Ito nakukuha ng personal. Pero sa totoo lang ito, bago ko ito ginamot, pinainom ko muna siya ng 3 araw na sunod-sunod ng langis, ha? Lima-limang kutsara, alas 5 ng umaga, alas 6, kakain, tapos ipapalo up ng tubig. Pero hindi po natin sukat akalain na matapos po na nakuha na ang 3 araw sa kanilang lugar na kinalalagyan. Tapos po ng aking gawin, eto ang number 1. Ngayon, ibinabalita ko naman po sa inyo, ibinabalita ko naman sa inyo ang, punta mo nga rin. Ibinabalita ko naman sa inyo ang ginagamit kong labatiba. Kaya ito, ito labatiba. Ito ang isang water bottle. Ito ang number 1 kong nakuha. Kaya mga minamahal kong mga nanonood sa akin, bakit? Anong lason na gagawin ito sa loob ng tiyan nyo? Hindi ba kayo nalulungkot na yung dumi na yan na naiimber na? Mahirap paniwalaan. Kaya kung sakali man na kayo ay naririyan at nakikinig, pumunta kayo sa Mercury at bumili kayo ng labatiba, i-follow up nyo lahat yung aking sinasabi. Either wag na kayong pumunta dito, kayo na lamang. Kasi tunay namang nais ko lamang makatulong sa inyo kasi 83 na ako. Ang gusto ko baga ay makatulong sa mga taong may mga problema.
Isip-isipin nyo, ito'y number 1 pa lamang. Number 1. Ito sasama sa dugo. Ano gagawin nyo? Ito idadialysis. Ha? 2 times a week. Magkano ang magagastos ninyo? 50,000, 70,000. At monthly, 20,000, 40,000. Kaya mga minamahal ko, ako'y nagtsatsaga. Ha? Kaya ang mga nanonood sana, huwag nyo munang hatulan. Ha? Tingnan nyo muna bago kayo magsalita. Kasi itong mga natutuklas ko nito, talagang pinahahayag ko. Basta totoo ang sinasabi ko, ha? Walang tutol, walang reklamo, ha? Kaya pinakikita ko sa inyo, isip-isipin nyo yung mga nakaikot na mga bato, mga buhangin, mga burak, nakukuha lahat ng labatiba. Kaya kayo, sumunod, ha? Huwag kayong magtamad-tamaran, huwag niyong ing-ingin ang sakit nyo. Okay? Ito ang number 1. Kuya ka na number 2. Huwag mo na daw isama doon yun. Okay. Oh. Ito, mga minamahal ko, ito ang labatibang paggamit ko na number 2. Isip-isipin nyo yun, yung number 1 eh, sa Dabukal. Ito ang number 2 na nakapipinsala sa dugo. Ha? Mahirap paniwalaan. Kaya imposible. Number 2. Ha? Akin na number 3. Hawakan mo na yan. Number 3. Oh, eto ang number 3. Itong number 3 nito, nakunin ko yan, nakapaloob yan, ha? Iyan ang nakabukol. Kaya ko nahiklat ang uterus, ha? Kasi maraming bakterya, kaya umaandar ang buwa. Naliliko ang bahay bata, ha? Naliliko ang uterus. Kaya kapag ito'y nagtuklop-tuklop at nalaman ninyo, napakagandang biyaya sa inyo. Isipin nyo, humanap kayo sa buong mundo. Wala kayong makikita na palalabasin ito. Ito, para mapalabas ito, ooperahin kayo at i-sculptahan yung inyong bituka. Pero dito, with labatiba lamang, eto laang. Kaya hindi biro ang aking paramdam sa mamamayang Pilipino. Ha? Kaya ayusin ninyo, ito ang tumataas na creatinine sa loob, humahalo sa dugo. Yung mga may diabetes, huwag niyang ing-ingin ang sakit ninyo. Umarangkada kayo sa langis at labatiba. Huwag niyo pabayaan ang inyong paa, ang inyong naputol, na kayo'y puro sugat at lumalansa. Ito, pag-ingatan po ninyo ang katawan tao. Kasi kaya ako nagtsatsaga, ipinaliliwanag ko. Kahit na mahirap magpaliwanag, nagtsatsaga ako. O ito, number 2. O, hawakan mo yung number 3. Huwag mo munang bibitiwan.
Okay. O, pagmasdan nyo, hawakan mo yan. Pagsunod. O, tignan nyo ang difference ng number 2, number 3. Akin na kuya yung number 1. Okay. O, isama mo rito. Akin na rito. Hawakan mo. Ay, hawakan mo. Akin na din eh. Tingnan nyo nga po itong mga, tingnan mo nga po itong mga kinukuha ko nito sa loob ng bituka ng mga tao. Akin sa number 4. O, eto po ang number 4. O, mga kapatid. O, eto ang number 4. Pero ito'y babalik pa na isang beses sa katapusan ng buwan. Kaya itong aking nakuha nito, pinaliwanag ko sa inyo kung paano ang pamamaraan ng panggagamot ni Mother Paring. At ngayon, ang aking gagawin at ituturo sa inyo, ituturo ko sa inyo ang bentosa, ang paggawa. Ang paggawa ng bentosa, ang kuha lamang ng pagbebentosa ng katawan ng tao, sa sentro lang po ng spinal. Kasi kapag ang lalagyan nyo ang baga, magkakaroon po ng matitigtig ang baga. Delikado. At ang aking nasasabihin din sa inyo, yung pagpapagupit niyo sa barbershop, huwag niyo pong paiikot ang ulo niyo kasi delikado po ang ugat ng mga kalalakihan. Hindi dapat na nagdunong-dunong, binilipit, pinilipit. Bawal po yan diyan. Kaya ang masasabi ko sa inyo, bilang mother Paring, kahit na mahirap magpaliwanag, nagtsatsaga ako at ang nais ko ito, makarating sa tao para maintindihan. Kasi wala naman nakapagsasabi nito sa buong Pilipinas, kundi ako lang. Pero magkaganon pa man, kahit hindi ako nagtapos ng doktor, 40 taon na po ako na nagseserbisyo sa tao. Ha? Isang buwan hanggang 83 anyos, 80, pinupuntahan po ako. At kawa naman po, natutulik sa akin po ang lahat ng karamdaman. Heto pa po ang aking ibabalita sa inyo sa araw nito. Yung gumagamit ng mga, ano ba yung sa buhok? Yung mga shampoo. Nako, napakarami nagpupunta rito na nakakalbo. Ang buhok nila parang ano ng pechay na nababakbak. Kaya ngayon, mentras huwag kayong masyadong mabulusok sa paggamit ng shampoo. Kasi hindi hiyang yan, hindi akyo. Iba-iba. O kagaya yun ng nagpapaplantsa ng buhok. Hindi nyo alam, nagkakaroon ng diferensya yan. Para kasing lupa yan. Natutuyo yon. Tutupang ulo, nagkasugat, nakalbo. Kaya pag-aralan nyo ang sinasabi ko. Hindi makasasama. A pabor sa mamamayang Pilipino at may mother Paring na nagmamalasakit at nalalaman ang lahat. Ang gagamitin nyo na lang yung kaya nyo na lang. Halimbawa mo, huwag na kayong masyadong pakabulusok sa paggamit. Yung baby soap, Kasi ang mararamdaman ninyo kapag kayo gumamit ng shampoo na hindi hiyang, is kumikirot po ang buong ugat ng ulo. Ngayon, kung kayo naman ay may sakit na nakakalbo kayo, marami pong nagpupunta dito na nakakalbo, ha, sa pamamagitan ng kung ano-ano na inilalagay sa ulong hindi tama. Hindi baling gumamit, pakapra-kapraso lang at konti-konti lang. Kaya ko ibinulgar ito para napakaraming nakasombrero na balanggot na napakaganda. Kaya pala nakabalanggot, eh kalbo ang gaganda. Kaya kung ako man, ang lahat eh aking pinaliliwanag. Sana'y maunawaan ninyo ang lahat ng bagay na ito na kinakailangan gamitin, tulungan, turuan. Kaya napakabigat po ng manggamot. Ito pong akin na ginagawa nito. May mga direksyon. Hindi yung namagalang ang mga paa niyo, hindi nyo na malaman ang gagawin. Hindi nyo alam na kumakalat ang bakterya. Lalo yung namamanas na. Uusad-usad na ganyan. Hindi nyo alam na ito pala ating uterus, eto. Kapag pala ito, eh lumiko at maraming laman dito, ha, nadidistract ang lagag. Kaya yung buwa, yung colon, yung ano, apurbado po. Apurbado. Hindi kayo maooperahan. Mananaog lahat ang bakterya. Kaya ipinaliliwanag ko sa inyo sa araw nito, magandang umaga, nagpapaliwanag ako ng sa kapakanan ng mga tao. Ate, taga saan ka?
Taga Samar po.
Okay. Eto, eh, taga Samar. Eh, ba't ka nakarating kay Mother Paring?
Eh, kasi po, nakita ko po ikaw sa Facebook.
Good.
Tapos, gusto ko pong pumunta dito. Baka naman ikaw ang maging instrumento ng Panginoon na maano yung ano ko, iniinda.
Okay. Okay.
Hirap po ako maglakad.
Okay.
Sabi po ng doktor, pina-x-ray ko na po. Sabi po ng doktor, ooperahan ako kasi gasgas daw yung cartilage ko.
Okay.
Opo. Hindi po ako nagpa-opera. Yan, nakita ko po si Mother Paring sa Facebook. Pinuntahan po ko po.
Okay. Okay. Eh, ngayon na nagamot kita na hindi mo sukat kaya akalain ganun pala karumi yung bakterya mo sa loob. Ano naramdaman mo?
Nagpapasalamat po ako kay Mother Paring. Sana tuloy-tuloy po yung paggaling ko.
Okay. Maraming maraming po salamat. Magandang umaga, lalo na sa nagmamahal sa akin. Eto muli ako at ang aking pagganap dito ay pakapra-kapraso na lang at paminsan-minsan at ang importante na lang ang aking ginagampanan. Nagmamahal ako sa buong naniniwala, ha? Sa naniniwala. Kasi kung hindi kayo naniniwala, ha, scratch lang to. Pero pag kayo naniwala at nakita nyo ang patotoo, makinig naman sana kayo. Ha? Hindi masama ang makinig. Lalo yung mga paggamit ng mga kung ano-ano na burloloy na hindi naman karapat-dapat. Ha? Kaya inaanunsyo ko sa inyo, ha? Huwag kayong kung ano-ano yung natutuhan nyo, ginamit niya. Paniwalaan nyo na lang yung nagiging falling hair, nakakalbo.
Ha? Ang lahat eh, ang dami, nalulugas yung buhok. Nang mabisto ko, ay pero may gamot ako doon, mga kapatid ko. Maglagay kayo ng yung ba sa buhok na sa abila. Tapos maglagay kayo sa another day, maglagay yung mga nalulugas. Kumuha kayo ng itlog na pula. Tapos batihin niyo yung dilaw. I-ano niyo yan, i-scrub niyo dito. Pagkatapos balutin niyo, good for 30 minutes. Pagkatapos paliguin niyo, 3 araw na sunod-sunod. Ang ibig sabihin niya, binabaitaminan niyo yung inyong anit. Ha? Kasi nagtututong. At lalo naman yung nagkakaroon ng matinding balakubak. Ha? Allergy iyan. Tapos, hindi lamang yan nadala. Yung mga, ano yun, yung mga rashes. Delikado din. Kaya kung sakali man na ito'y naroon sa inyong sangkap, ha? Naririto ang Mother Paring. Yung gata ng iyo, gatain nyo. Tapos, iyaano nyo sa anit. Ang tawag doon, vitamin sa anit. Pagkatapos, ikumpleto nyo na mag-i-star margarine kayo, bibili kayo ng gatas, gagamutin nyo talaga. Ha? Hindi yung kung ano-anong tabletas ang iinumin nyo kasi masisira ang bato ninyo. Kaya ang gagawin nyo, yung aktual na magiging vitamin. O, tumatayo po kami dito at nagpapasalamat kami sa inyong lahat. Magandang umaga sa inyong buong kapuluan, lalo-lalo na sa kumakandidato, sa lugar ng mga barangay. Ha? Huwag kayong malulungkot. Sige, laban. Kung kayo gusto ng tao, iboboto kayo. Kung hindi naman kayo gusto, hindi kayo iboboto. Kung ano ang kaloob at tanging ang Diyos ang maglalagay sa inyo. Bye-bye po!